Good morning guys. Yung napulot ko na ano na snake plant, nagbulaklak na guys. <laughs> Yan o. Yan, pulot ko lang to. Shouty kay ano, kay Lil Hemi na mahilig sa plantita. Yan o. Ito nilagay lang to. Ito mga pulot ko lang to lahat. Yan o. Yan pa. Snake plant, yan o. Ba't kaya tinawag na snake plant? Mukha ba siyang ahas? Ah, yung ano niya. Yung dahon niya. Wala ba? Yung dahon niya parang may pangalan. Yun o. R R I C R. Parang may ano, parang may pangalan. Ito pala yun, parang snake. Yung dahon niya yan oh. Ang ganda ng bulaklak nito pag ano. Yun oh. Nilapag lang to. Yun oh. <laughs> Snake plant. Ayaw ng busing namin to. Snake plant. Kasi ahas daw. Lahat pala nagbulaklak. Ayun oh. Ayun. Yan, tatanggalan natin ng ano, ng mga patay na dahon. Yun. Nasa ilalim ng mangga kasi. Maya maya may dahon. Dito lang muna sa baba. Buhay na yung San Francisco. Buhay na. Shout out mga kaplantita. Kaplantito dyan. Yan o. Tanggal tayo ng patay na dahon. Yun o. Baka bahay ng ahas, merong kuan, snake plant pa naman. Yan o. Nasa ilalim ng mangga. Yan, masukal na siya. Yan ang mangga. Yan ang nakaligtas natin ng mangga. Yan, nilagyan ko ng cross. Yung mangga na yan. Dito yung lagayan ko ng kalakal dati. Yung taguan. Yung likod ng mangga. <laughs> Taguan.
Tapo na siguro ito mga ano. Mahayan to ng ano. Ito itaob. Itaob. Bayan ng lamok. Yan o. Yan, nakaano na. Bayan ng lamok. Mga patay na dahon, kukunin. Uhahay, mga shouty, mga kauhahay. Mga kawaiti friend. Yan o. Meron pa sa likod. Gupitan na. Yun o. Uhahay. Good morning, good morning. Happy Sunday everyone. Uy. Ang bilis nakakuha ng ano. Nakakuha ng basura. Yan o, mga nakatago. Ito, paso na ito, magamit pa to. Yeah. Sandali lang. Ang bilis nakakuha ng ano, ng dahon. Ito dito. Yun o, ang dami o. Dalhan na ito ng walis. Dalhan ng walis.
Ito yung taguan ko ng mga lata, plastic. Dati. May ano pa to dito, may kubo-kubo. Hindi pa tubuin yung mga sanga. Oh, hahay. Oh, may basura na kaagad. Yan na. Ito yung ano, Dama di Noche. Ito yung mabango paggabi. Pag yan, ayun ang may bulaklak. Dama di Noche. Ang dami na pantay dahon yung ano. Yan guys, hanggang dito na lang. Pasilip sa ating namulaklak na ano. Snake plant namulaklak na guys. Yan, ito yun. Pulot ko lang to. Ayan, binibili din to. Magkano din ang ano, ang pangtanim niya. Kaysa bibili pa. Kaya nanguha na lang si Host Rickman. Namulot. Si Boy Pulot. <laughs> Si Boy Pulot. And bye bye guys. Thank you for watching. Bye bye.